So naaalala nyo guys, nung mga unang taon ni Pangulong Marcos, anong sinasabi sa kanya nung ilang mga kritiko? Nako, dadami na naman yung NPA. Nako, dadami na naman yung mga rebelde. 'Di ba? Lahat ng mga gains ng pamahalaan mabubura lahat kasi yung kanilang bilang ay tataas na naman. O, pero ngayon po, middle of the year, it looks like the Marcos administration is on track sa kanyang target para po tuluyan ng mawala, tuluyan ng matigil yung pong operations ng NPA sa buong bansa. Okay? With the help of the army, the police, yung mga local LGUs, nagtutulungan po with the national government at ntfelcac para po to make sure na itong threat na ito ay matapos na within the year. Hopefully this year matapos na. Pero definitely by the end of PBBM's term. Okay, so 10 miyembro na naman po nila ang nalagas. This time sa Pantabangan, Nueva Ecija. Okay, so basahin po natin itong news. Nakilala na ng mga otoridad ang 10 miyembro ng NPA na napatay ng militar sa engkwentro sa Pantabangan. Ang engkwentro ay nangyari sa pagitan ng tauhan ng 84th Infantry Victorious Battalion at ng mga rebelde sa bulubunduking bahagi ng Barangay Malbang, Pantabangan nung Wednesday. So, ayun. So, ito may 10 pangalan na nilagay po na mga nasawi. 7 lalaki, 3 babae. Kasi po ayaw pa nilang sundin yung panawagan ni Pangulong Marcos na may amnesty na at bumalik na sa gobyerno. Ayun. 6 sa mga labi ang nakuha na ng kanilang mga pamilya at naiuwi na sa kanilang mga bayan. Ang pinakakawawa po din talaga yung pamilya ng mga ng mga membro eh. Siyempre, for sure sinasabihan nila, ay huwag ka na dyan, umuwi ka na dito sa atin, sumuko ka na sa gobyerno. Hindi nakikinig, kaso ganyan po tuloy yung nangyari. Sa ngayon, patuloy pa rin ang presensya ng pulis at militar sa lugar kung saan nangyari ang engkwentro. Unti-unti na rin bumabalik sa normal ang sitwasyon ng mga residente sa lugar. So, yun. After, dyan po may panawagan din yung pong ntfelcac para po sa mga natitirang membro nito pong mga rebelde na ito. Ito, basahin po natin ha. Yung pong sinabi ng ntfelcac tungkol po dito. Yan, si ni Usec Ernesto Torres Jr. He has urged remnants ng NPA to surrender, abandon the armed struggle, and avail the amnesty program of President Marcos. We wish to convey our condolences to the families of those terrorists who perished in the Pantabangan clash. Nakikiusap din kami sa mga natitira pang NPA na sumuko na para maiwasan ang mga ganitong pagdanak ng dugo. Nakakalungkot, di ba? Pilipino laban sa Pilipino.
Diba? Pero kasi desisyon nila yun eh. Desisyon nilang lumaban sa ating mga pamahalaan, sa ating mga militar, 'di ba? Kasi kung hindi naman din gawin ng militar natin yan, sila naman, yung buhay din nila ang nalalagay din sa peligro, sila din ang na malalagay sa alanganin. May mga pamilya din yung mga sundalo natin, di ba? Kaya nakakalungkot po talaga yung ganyan, pero kumbaga yung mga militar po natin, they are risking their lives para po to make sure na meron pong kapayapaan dito sa loob ng bansa. Ito, dagdag pa dito. We've to end this decades-long NPA terrorism, sustain the peace gains, and strengthen our support to barangay development. We have to continue capacitating all the NPA-free barangays by bringing in more sustainable development and livelihood projects to increase their income and raise the quality of their lives. Ayun. So, yan. Recap lang din. Nagsimula po, nung nagsimula yung NTF-ELCAC, 89 active NPA guerrilla fronts. Ngayon po, puro weakened na lang yung natitirang 10. I think 10 na lang yung natitira. And mga ganyan-ganyan na lang yan. Maliliit na grupo na lang. Parang dyan sa Pantabangan. At yan, nalagasan na naman sila. At ito po, itong sa Pantabangan yung ano eh, yung KRGL na grupo nitong mga rebelde na ito. Yan, 1,000 NPA remnants are left foraging in the forest at sila po ang target ng ating gobyerno para po sa National Amnesty Commission. Ayan. We appeal to all the NPA remnants to avail of the amnesty program of President Marcos. There are mechanisms already in place anytime these terrorists want to return to mainstream society, rebuild their lives and their families, and live in peace. We have the local peace engagement and the enhanced comprehensive local integration program. Okay? In due time, the armed component of the CPP will be eliminated. We have to put an end to this violent armed struggle. Habang ginagawa ang lahat ng ating AFP at PNP, nagsisimula na rin tayong dalhin ang mga agarang serbisyo sa conflict-affected areas na NPA free na through doon sa barangay program. So maganda, maganda po yung programa ng ating gobyerno para dito. Good job po sa NTF-ELCAC, sa militar, sa police, sa mga LGUs na sumusuporta, sa mga ahensya ng gobyerno sumusuporta to make sure na itong pangarap ng ating bansa, ng ating pangulo ay matatapos na. Sana nga this year po ay ano na, mukhang matigil na po ito lahat at magkaroon na tayo ng lasting peace at matapos na itong armed struggle na ito. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.